Yo, what's up mga idol? So dito kami ngayon sa Barangay Hagakhak, Makato, Aklan. Siyempre kasama ko pa rin dyan si Shining Custodio at si Justin Sapio para maghatid ng kaunting tulong kay Ma'am Blissy Irabon. Makahilig, no? Makahilig. Pila imong edad, ha? thirty? Okay, edad lang gali kita. So, mga idol, puntahan muna natin sila sa kanila. So, ito yung bahay ni
Ng aming bahay.
Ma'am Blissy, mga idol, kasi yung ayon sa source ko, eh, yung asawa nito hindi na makapagtrabaho dahil may sakit na sa baga. At saka ano kala, kailangan ng tulong kasi may mga tatlo pa silang anak na maliliit. So, ayan.
Ay, sir, oh.
Hello. Hello, sir. Uh-huh. Ay, suwid kami.
Hmm.
Kami amon ginadala nga. Ang kaling bulig kinyo. Sino yung pangalan, sir?
Si Alfred Magno.
Alfred. Alfred. Okay lang. Kaya mga idol, si Alfred Magno, bali may sakit siya sa baga. Ano findings, doktor? Ah, uh, na-confine yun tayo mo sa, ano man da, sa doktor.
Oo,
Ah, wa, wa, wa pa na check up na ninyo?
pero ano, ano, sutong hay, ginawa sa namon anang ano, finding
Ay, raro, anong ano gali eh. Ay, baga, gid ano ano nga.
sa baga so X-ray.
X-ray. So, kay bahan ka mo ni G R dati sa obra?
Oo.
Mm.
Imo, bika ako nag, ano kara.
Wala pa siya nga si, di ano, si Kamanima nagdara nga ni mag
Hindi madimahan.
Ilang, ilang year old is baby?
Four months, two years old, and eight years old.
Four months, adaya. Ayan, mga idol, may tatlo silang mga anak. So, nangailangan sila ng tulong mga idol. Kahit kasi nahihirapan sila kahit panggatas, pangkain nila. Dito, dito din yung isa kong kaibigan daw nung isang gabi, naghatid din ng kahit bigas nila. So, sana kung sino man dyan sa mga kasama kong vlogger, sana ano, ano ninyo si ma'am, pwede na i-P M niyo ako o direct lang dito kayo sa Hagakhak, Makato, kasi ito yung sitwasyon nila. Hindi makatrabaho si sir kasi sa ano, sa sakit niya sa baga. Pilang bugan yung mga kuha kobra.
Sabay ko
Ay, ito man siya no. Guya ko tingan eh.
Ano?
Ayan ay. Sabay pa nga dahil sa atong video ay may mak makabulig nga abo. So dahil rin mo nga sa lubong ay side labing may mga ano, balik pagbalik namon ay amo na una guma anuhan kamo masurvey ba. So ano, so sinsahay ang ninyo ra ha.
So ayan mga idol, kawawa talaga yung sitwasyon nila kasi si sir hindi makapagtrabaho dahil sa sakit. Si ma'am hindi naman makatrabaho kasi may four months old pa siyang baby at may dalawa pang mga maliliit mga idol. So sana po may tumulong dito sa pamilya na to kasi kawawa talaga. So sa mga nakaluwag-luwag dyan sa buhay, sana naman po. At gusto ko nga po pala i-shout out yung mga tumulong sa atin, si Ma'am Net Custodio Piano, si Donald Custodio, si Jeneline Francisco, Roselyn Florido, Jeanette Engelio, Ruby Condes, Isabel Tibio. Thank you, thank you po sa suporta ninyo. God bless po. Eh, malaking tulong po yan para sa mga taong nangangailangan. So, thank you, thank you po ulit. God bless mga idol. Dahil sa inyo, meron na naman tayong pamilyang natulungan. Thank you, thank you.